So for today's video, at dahil umaga na, umaga na, umaga na, nagpakita na si Haring Araw, tapos na ang Bagyong Kristine. At ayan, ang daming mga dahon. Pupunta naman tayo manguha ng bayabas dahil nagputol sila ng bayabas. Ayan, daming dahon. Yung ali doon, daming nalaglag. Yan, sakto, magsisigang kami ng isda. Today's video, magluluto tayo ng tinolang sigang. Ay, narinig nyo na ba yon? Siyempre, narinig nyo na yon. Ayun, meron tayong bawang, luya, tsaka yung pinitas natin na kamyas dyan sa tabi-tabi. Meron tayong sibuyas at siyempre meron tayong bangus. Isang peraso lang yan, pero ilang peraso ba? two, four, six. Ayan, hinati ko siya sa anim. Meron tayong patatas, may repolyo, at meron din tayong uh, saba, yung hilaw pa. Ayan, kasi yan ang maganda sa sigang. So, stay tuned mga kasweets! Magluluto na naman tayo sa maganda-magandang umaga na naman. At ito'y ating pagtanghalian. So, ngayon simulan na natin ang ating kaldero. Buksan ang kalan, sindihan. Pagkatapos, maglagay ng konting mantika kasi igigisa natin siya. Painitin lang natin ng konti. At ramdam ko na ang kanyang init. Umiinit na po siya. Lagay na natin ang luya. Gisa-gisa. Ayan, sumunod ang bawang.
Sibuyas. Hindi na natin siya patatagalin. Lahat na ilagay na natin. Konting halo-halo. Ayan. Kamatis. At pagkatapos lagyan natin ng tubig. Wait lang. Tubig. Yarn. Isa pa. At saka takpan. Lagyan natin ng asin. Siyempre, paminta. Paminta. Lagyan din natin ng pampalasa, magic. Gawin natin magic. Masarap. Ayun. So, ayan, ilagay na natin yung ating saging para maluto na. At yung natitirang kamyas, ayan, ginayat-gayat ko na sa tatlo. Ilalagay natin siya sa freezer para hindi mahinog. Hindi siya masayang. Para sa susunod na ulalam. Isunod na rin natin yung ating patatas. Woo! Bago natin ilagay yung ating kamyas. Ayan. Okay. At dahil kumukulo na yung ating sabaw, ilagay na rin natin yung ating kamyas. O, diba? Mamaya na yung kalamansi. Pantanggal din ng langsa. Medyo malambot na yung ating patatas. Ayan. Pwede na yan. Dagdagan pa natin ng konting tubig. At pakuluan. Okay. At pagkatapos niyan, malambot na lahat. Ilagay na natin yung ating bangus. Tumalsik, sorry naman. Tapos yung ating repolyo. The repolyo. Ilagay na rin natin. Okay! At pagkatapos takpan. Hintay na maluto yung repolyo. Tapos, tapos na. At tingnan na natin kung luto na. Hindi pa. Tigas pa yung repolyo.
Hindi natin, masarap sana yung ano, malutong, kaso hindi kayang <laughs> ngat-ngatin ng ating mga senior, kaya kinakailangan luto yung ating gulay. Tikman. Mm, asin. Hmm, kulang ng patis. Lagyan ng patis. Takpan ulit. At syempre, lagay na rin natin yung ating sili. Nakalimutan ko nga pala may sili. Lagay na natin to. Bigay ito ng ating kapitbahay dahil may tanim silang sili. Next time, i-vlog din natin yung sili kung saan nila hina-harvest. Okay? So, ayan, that's for all today's mga sweets. Luto na yung ating sigang. Ayan, thank you for watching. I hope you like this video. Please like and subscribe. At syempre, kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos na i-upload. Maraming pong salamat. Until next video, bye-bye!